Hi Aries, what you doing? Alamin natin ang iyong near past, present, at ang iyong near future. One more. Sa bawat pagbasa, Aries, maaaring lumabas ang mga mahal mo sa buhay, ang mga taong malalapit sa iyo. Okay? May umalis, may bumalik para magkita-kitang muli. Nagkaroon ng mga selebrasyon, pagsisimula ng pamilya, pagsisimula ng karir. Bagamat may naging success, may naging masaya, may nakaranas din ng mga malulungkot. May nakaranas din ng mga hindi magaganda dahil sa mga pang-aabuso. Nakikita dito yung crime, rape, murder, bawal na relasyon, pakikipagtalik kahit na walang pagmamahal na namamagitan. May mga nawalan ng oras sa relasyon, sa pamilya, may mga namroblema sa papers, sa dokumento, may nakaranas ng hindi maganda kaya gumanti. May nakaranas ng cheating, betrayal, nakaranas ng tensyon sa trabaho, stress, at meron din tumanggi sa mga commitment dahil hindi pa handa. May nakapagsimula ng business at merong mga nagkaroon ng bagong trabaho. At maraming hindi nakaintindi sa iyo, Aries. Merong mga hindi natakot makipagsapalaran at may mga nagsakripisyo na hanggang ngayon nakikita pa rin sa iyong present na sitwasyon. Maaaring nahihirapan ka magdesisyon dahil sa mga obligasyon mo, Aries. Nandito na yung inaayos yung mga plano. Yun nga lamang nalilito ka. Makukuha mo ang inaambisyon mo, pero kailangan mong bumitaw sa mga ilang obligasyon, Aries. Nahihirapan ka sa mga choices. Magandang pagsisimula ay nakikita. Money, business, edukasyon, sa iyong career, property o sa iyong kalusugan. Kaya naman ang message sa iyo dito, huwag kang malito. Ito na yung katuparan ng mga plano mo. Maaaring ikaw ay nadala o dahil may mga nangyari na hindi maganda sa iyong mga pinlano. Kaya naman sa kasalukuyan, nahihirapan ka at nalilitong magdesisyon. I-let go mo na yung old negative energy mo dahil sa mga old issue, sa relasyon, sa career.
Bigat ng nakaraan ay dala-dala mo pa rin, na siyang nagiging dahilan ng mga kalungkutan. At sa relasyon may nakikita dito na nag-i-stay na lamang dahil sa mga obligasyon. Parang unti-unti nang nawawala ang pagmamahal at maaaring magbalik ang isa sa iyong ex-person, Aries. Kung gusto mong may mabago sa iyong career, kailangan mo mag-change or kailangan mo ng bagong direksyon. At yung mga insecurities mo, i-let go mo na, Aries. Magdesisyon ka kung ano talaga yung gusto mo. At pinapayuhan ka, i-manage mo lang ng maayos ang iyong pinansyal, Aries. Huwag matakot, huwag mawala ng pag-asa. Hindi ka nagiging masaya sa iyong kasalukuyan na sitwasyon. If you keep going, you will be successful, Aries. Kung may nadidelay, habaan pa ang pasensya. Huwag kang mawala ng interes. Nakakaramdam ka ng pagod, gusto mo nang sumuko, nawawalan ka ng gana. Nagiging irritable, nadidrain ka na. Kung may mga problema sa trabaho, kailangan pag-usapan, Aries. The Moon. Four of Swords na reverse. Ipinapakita dito na hindi mo pinapangalagaan ang iyong kalusugan. Sa mga stress na nararanasan, ang laki ng epekto sa iyong kalusugan. Nawawalan ka ng pag-asa, Aries. May mga tulong na inaayawan mo. May tinatanggihan ka na suporta. At kung may mga bagay kang gustong matuklasan, kahit masakit, ipapakita sa iyo ng The Moon. Sa mga nakakaramdam ng kalungkutan sa pagluluksa, unti-unti nang maghihil. At alisin mo ang iyong sarili sa hindi magandang relasyon. Kahit nakikita pa dito yung stress, anxiety, kahit mabagal ang proseso, papunta na sa paggaling. Karapatan mong sumaya, Aries. Eto pa, may mga proposal pang nakikita dito. May mga mag-aalok sa iyo. Magpaka-practical, Aries. Maaaring may nakakaranas na hindi mo gusto yung mga opportunity dumarating sa iyo. Maaaring may nakakaranas ng mga malisyosong chismis. Nakikita dito yung mga pakiramdam na hindi magpapatawad. Nakikita pa rin dito yung cheating. Hindi maayos na communication. May isang babaeng pabaya. Masakit magsalita. Marami siyang karanasan sa buhay. Pero hindi mo siya basta-basta madadown. Hindi mapagkakatiwalaan ang taong ito dahil siya ay liar, cheater, disloyal. Maaaring siya ang isang dahilan kung bakit nagkakaroon ng trouble sa iyong relasyon. Yung pain niya sa kanyang old issue, hindi niya nale-let go. Bukod dyan, marami siyang trauma sa buhay niya. Hindi siya open, lalo na sa pagmamahal.
Kaya marahil nagiging pangit ang ugali niya dahil sa kanyang mga karanasan. O maaaring ito ay isang mensahe para sa iyo na sinasabing nobody is perfect, Aries. Or maaaring sinasabi ding patawarin mo at bigyan mo ng chance ang iyong sarili para ma-release ang mga pain na iyong nararamdaman. Para wala nang madamay ng mga inosenteng tao. You have a choice. Maging aral o maging lesson sa iyo ang mga pangyayari. Pero may kakayahan ka magdesisyon. Move forward, Aries. I-let go mo na ang hindi magagandang nangyari at higit sa lahat ang iyong galit. Nine of Swords pa rin. May nakakaranas pa na hindi nakakatulog, lalong-lalo na sa mga nakaranas ng mga panluloko. Maaaring kaaway mo ang babaeng ito, Aries. Isa siya sa nagiging dahilan kung bakit hindi ka nakakatulog. May piling biktima rin naman. Nararanasan mo pa rin sa kahimbingan ng iyong tulog ay bigla kang magigising. Ang daming naglalaro sa iyong imahinasyon. Grabe man ang stress mong nararanasan, nakikita naman dito na unti-unti magiging maayos. Ang importante, alagaan mo ang iyong kalusugan. Isa sa mga dahilan nakaka-stress sa iyo, Aries, ang responsibilidad. Magkakaroon din ng mga pagtatalo o kailangan din magdesisyon ang mga couples, lalong-lalo na sa merong utang or loan. Desisyon din sa pregnancy. At yung iba hindi alam kung makikipagsapalaran. Talagang pinag-iingat ka dito dahil sa mga aksidente, lalong-lalo na sa tubig or mainit na tubig. Kung nahihirapan ka dito magdesisyon, ganun din dito sa iyong near future. Maaaring ito ay resulta ng mga nararamdaman mo sa kasalukuyan, lalong-lalo na pagdating sa relasyon. Maaaring may matindi pa kayong pagtalunan ng iyong person. Para sa mga single, basta interesado ka sa isang tao, sobra kang mapagbigay. Balanse din para sa mga single. At nakikita rin dito maaaring magkaroon ng pagtatalo sa trabaho o kasamahan sa trabaho. Ace of Cups ay reverse. May matatanggap na hindi magandang balita, nakikita ang sadness, pain. Maaaring may maghiwalay, mag-away, dahilan ng kanselasyon ng mga selebrasyon. At maging maingat lalong-lalo na sa pregnancy issue. Pagiging emotional pa rin lalong-lalo na sa mga nakakaranas na ikaw lang yung nagmamahal. At para sa mga naghihintay ng balita about sa loan, maaaring hindi pumabor sa gusto mo, Aries. Mm-hmm. Four of Pentacles at the Tower.
Maaari magkaroon ng problema kung ikaw ay may mamanahin na andyan yung maaaring pagtalunan pa. The Fool. Six of Cups. Lumabas din dito sa iyong near future ang The Fool at Six of Cups. Tulad ng sinabi ko sa iyo kanina, na maaaring may magbalik o maaaring magkita kayo ng matagal mo nang hindi nakikitang kaibigan. Hanggat maaari, umiwas na sa mga hindi magagandang gawain, katulad ng pag-inom ng alak, sigarilyo, pagsama sa mga barkada na walang magandang naidudulot sa iyo, pagkalulong sa sugal, paggamit ng mga ipinagbabawal. Isa pa nga. Reverse pa rin ang the Sun. Maaaring magkaroon ng problema, yung mga expectation mo ay maaaring hindi mangyari. Maaaring magkaroon ng problema about sa bata. Maaaring may mabuntis o makabuntis na siyang magiging dahilan ng problema. Lalong-lalo na kung ipinagbabawal na relasyon, Aries. At nakikita dito yung lakas ng loob mo, pero magpo-focus ka sa negative na siyang magiging malaki ang epekto sa iyong near future. Na siyang magiging dahilan din kung bakit hindi ka magiging masaya. Pero sinasabi dito, may power ka at may kakayahan ka para hindi ka mag-focus sa mga negative. Dahil nakikita din dito yung sobrang confidence sa kanyang sarili na siyang nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng kaaway, nagiging arugante, mataas ang ego. Sa relasyon mawawalan ng gana, maaaring magbago yung iyong nararamdaman sa iyong partner. May magiging sobrang seloso, selosa. Try to focus on the positive things pagdating sa inyong relasyon, Aries. Kailangan mo nga ng balanse, Aries, sa usaping pamilya, sa usaping karir, sa usaping pinansyal. At para naman sa usaping pamana, iwasan maging greedy. Seven of Air. Sinasabi niya dito, Aries, stop muna sandali. Pag-aralan mo ang mga nangyayari. Pag-aralan mo ang sitwasyon. At kung kinakailangan mag-adjust, mag-adjust. At sinasabi niya, Aries, na maaaring may napapalampas ka na magagandang opportunity o maaaring may humahadlang dito.
o kahit sa anong bagay, kaya hindi natutuloy ang mga plano, or baka kaya nadidelay. Mararamdaman mo yan, Aries. At dahil dyan, dumako naman tayo sa mga nagkaroon ng problema sa relasyon. Alamin natin ang mensahe ng iyong person o ng iyong ex-person. Marami-rami itong mensaheng ito ha, Aries. Okay, kung sa palagay mo ito ang mensahe niya sa'yo, i-claim mo ito, Aries. Ito ang kanyang unang mensahe. Next. Next. At iyan ang iyong naging pagbasa ngayon, Aries. Gawin mo lamang itong gabay kung iyong nais. Kita-kits po muli. Number one Rashi po. Paki-like and subscribe na. Thank you. Bye-bye!